Alam mo yung feeling na parang ikaw na lang ang nasaktan ng todo pagkatapos ng hiwalayan? Yung ikaw, umiiyak, hindi makatulog, habang sila naman sa social media, puro tawa, gala, at mukhang parang wala lang. Ang sakit, di ba? Para kang iniwan sa ere habang sila, parang nagpa-party. Pero teka, sigurado ka ba na ganun talaga ang nangyayari? Kasi minsan, ang nakikita natin sa labas, hindi yun ang totoong kwento sa loob. Maraming tao ang mahusay magpanggap. Pero ang totoo, mas magulo pa sila kaysa sa iniisip mo. Akala mo, solid sila sa desisyon nila. Akala mo naka-move on agad. Pero sa likod ng mga smiley posts at silence, naguguluhan din sila. Hindi lang nila alam paano ipapakita. Kaya sa video na to, gusto kong kwentuhan ka tungkol sa isang katotohanan na bihirang pag-usapan na madalas hindi ikaw ang talunan, kundi sila rin nahihirapan at hindi sigurado sa ginawa nila. At hindi ito mga teorya lang, di ito tungkol sa haka-haka. Ang pag-uusapan natin dito, mga bagay na siguradong nangyayari at pwede mong maramdaman, makita, at gamitin para mas maprotektahan ang sarili mo. Kaya kung ngayon, parang gusto mong habulin sila, humingi ng sagot, o alamin kung mahal ka pa nila, relax ka lang muna. Dahil baka, ang inaakala mong tapos na, ay isang kwento pa lang na hindi nila kayang tapusin ng maayos. Alam mo sa Stoicism, laging sinasabi, hindi sa galaw ng mundo nakabase ang kapayapaan natin, kundi sa interpretasyon natin sa mga nangyayari. Kaya ngayong alam mong hindi lahat ng nakikita ay totoo, mas kaya mong tumayo ng matatag kahit pa umaalon ang emosyon mo. Ngayon, para simulan natin ang kwentuhan, pag-usapan natin ang unang bagay, yung surface appearances, yung palabas na okay ako pero sa loob, gulong-gulo na pala. Kadalasan pagkalipas ng breakup, may face na para silang hindi tinamaan, lalo na sa mga lalaki, pero syempre, hindi lang sila. Makikita mo, nagpo-post ng mga gym selfie, travel pics, bagong hobbies, new me daw kuno. Pero sa totoo lang, madalas defense mechanism lang yon para patunayan sa sarili nila at sa'yo na tama yung desisyon nila. Kasi kung talagang okay sila, bakit kailangan pa nila ipakita? Kung talagang panatag sila, bakit hindi na lang sila tahimik at kontento? Kumbaga, parang isang sundalong sugatan, pero tinitindig pa rin ang katawan para hindi mahalata. Di ba kapag nasaktan ka minsan, lalong ayaw mong magpakita ng kahinaan?
Ganon din sila. Hindi mo lang nakikita kasi ang ipinapakita nila, curated, parang highlight reel ng buhay nila. At eto pa, may mga moments na kahit hindi sila nagpaparamdam directly, bigla mong mapapansin na parang andun pa rin sila. Tulad ng pag-view nila ng stories mo sa I G. O kaya biglang magla-like sila ng old post mo na hindi naman relevant. Eh di ba ang weird? Hindi sila nagme-message, pero hindi rin sila totally nawawala. Dito papasok yung susunod nating insight. Silence isn't closure. It's often confusion. Akala natin pag nanahimik sila, ibig sabihin tapos na sila. Pero ang totoo, madalas, yun yung paraan nila para takasan ang sarili nilang emosyon. Kasi, aminin natin, mahirap harapin ang katotohanan lalo na pag ikaw mismo ang hindi sigurado kung tama yung ginawa mo. Kaya ang ginagawa nila, tumatahimik sila, pero hindi nawawala. Hindi sila nagbibigay ng klarong goodbye kasi kahit sila, hindi nila kaya i-close yung chapter. Parang nag-walk out sa kwento na hindi nila kayang tapusin. Kaya kung napapansin mong andyan pa rin sila sa paligid, kahit pa silent treatment ang drama nila, tandaan mo, hindi ibig sabihin nun ikaw ang may problema. Hindi dahil gusto ka nilang pahirapan. Madalas, sarili nila ang hindi nila kayang harapin. Tapos eto pa, isa sa pinaka nakakainis pero revealing na behavior nila. Nagpe-pretend sila na hindi sila affected. Pero pag nakita nilang masaya ka na, bigla silang mag-o-overreact. Di ba may mga ganyang moments? Yung parang wala silang pake buong buwan. Tapos nung nag-post ka ng bagong picture mo, blooming, may kasamang ibang tao, o kahit simpleng caption lang na feeling good, biglang nagpaparamdam, biglang may random like, biglang may seen sa story mo, o kaya may maririnig kang balita na nagtatanong sila tungkol sa'yo. Bakit? Kasi habang ikaw ay natuto ng tumayo ulit, sila naman, nakikita nilang hindi ka na nila kontrolado. At yun ang hindi nila matanggap, hindi dahil sa love. Minsan, dahil sa ego. At kapag ang ego ang nasaktan, mas malala pa minsan sa heartache. Dahil para sa mga taong hindi marunong humarap sa sariling emosyon, ang pagkawala ng kontrol ay parang pagkatalo. At sa mundo nila, ayaw nilang matalo, kahit sila pa ang pumili na lumayo. Kaya kung maramdaman mong may ganong pull, yung tipong bigla silang lalapit pag masaya ka na, tandaan mo. Hindi mo responsibilidad buhatin ang gulo nila. Hindi mo obligasyon maging sagot sa mga tanong na sila lang ang makakasagot para sa sarili nila. Ang mahalaga ngayon, ikaw tuloy-tuloy ang lakad mo. Hindi pabalik, hindi pa ikot-ikot, forward. Dahil tulad nga ng isang magandang aral, Hindi mo hawak ang kilos nila, pero hawak mo kung paano ka magre-react. At sa bawat pagkakataong pinipili mong manahimik, kumalma, at magpatuloy, kahit pa gusto mong sumigaw ng anong problema mo, pinapatibay mo ang sarili mo. Hindi mo man napapansin, pero dahan-dahan, nagiging ikaw yung tao na hindi basta natitinag, hindi basta nauuga. At sa huli, yun ang klase ng lakas na hindi mo kailanman kailangan i-post para mapatunayan. Ramdam mo siya sa bawat hakbang mo. At alam mo, minsan nakakatawa rin kung paano nila sinusubukang itago yung nararamdaman nila. Yung tipong biglang like sa luma mong picture, yung two years ago pa tapos deadma ulit, parang bakit ngayon pa? Bakit ngayon nila naalala? Simple lang. Hindi sila kasing clear sa sarili nila gaya ng iniisip mo. Kung tutuusin, silence nila hindi naman talaga laging closure. Akala mo tapos na pero sa totoo lang, parang naglalakad lang sila sa loob ng sariling utak nila. Gulong-gulo. Hindi alam kung anong direksyon ang susundan. Kapag binisita ka nila online, kapag chine-check nila stories mo nang hindi nagpaparamdam, hindi yon dahil trip lang nila. Madalas, dahil gusto pa rin nilang maramdaman na konektado sila sa'yo, kahit hindi nila kayang aminin, lalo na sa sarili nila. At real talk, kapag nakita ka nilang moving on, doon sila talaga nasasaktan. Hindi dahil mahal ka pa nila in a way, na handa silang bumalik at maging maayos, kundi dahil nasasaktan yung pride nila. Ego, hindi laging puso. Kasi kapag sanay kang ikaw ang iniiwan, tapos makita mong kaya nilang maging masaya na wala ka, ramdam nila yon. Parang isang suntok sa ere na hindi nila na-block. Kaya minsan, bigla silang magpaparamdam ulit. Magla-like, magme-message ng random, kamusta ka na? Hindi dahil handa na silang baguhin ang mga pagkukulang nila noon, kundi dahil natatakot silang tuluyan kang mawala. At ito pa ang malupit. Yung tinatawag nating push-pull behavior, lalapit sila. Kapag ramdam nilang malayo ka na, tapos pag lumapit ka naman, bigla na naman silang lalayo. Uulit-ulit yan. Hindi dahil sinasadya nilang saktan ka, kundi dahil sila mismo takot. Takot sa commitment, takot sa intimacy, takot sa kung anong pwedeng mangyari kung totohanin nila. Gusto ka nila sa paligid nila, pero ayaw nilang maramdaman na vulnerable sila. Kaya ang ending, ikaw yung pagod, ikaw yung nalilito, ikaw yung nagtatanong, ako ba ang may problema? Hindi ikaw. Hindi ikaw ang problema dito. Ang totoo, sila yung hindi pa tapos makipag-usap sa sarili nila. Kung tutuusin, sa panahon ngayon, kadalasan social media na rin ang nagiging tulay ng mga ganitong klaseng silent confusion. Hindi na sila marunong dumiretso, hindi na sila komportable sa tunay na pag-uusap.
Mas madali na lang i-stalk ka sa I G, sa Facebook, sa TikTok, kaysa i-message ka at umamin na, "Uy, nahihirapan pa rin ako, pride pa rin ang pumipigil." Isang maliit na seen lang minsan malaking bagay na sa kanila. Parang kahit konting contact lang, kahit isang patak lang ng alaala mo, sapat na para maibsan yung bigat na hindi nila kayang bitawan ng buo. At kung iniisip mo, eh kung gusto pa rin nila ako, bakit hindi nila sabihin? Tanong ko rin, kaya mo bang magsabi ng isang bagay kung ang totoo, takot ka ring marinig ang sagot? Ganyan kasi sila, takot marinig na baka tapos ka na. Takot malaman na baka hindi mo na sila gustong balikan. Kaya imbes na sugalan nila ang sagot, pinipili nilang maging ghost, isang multo na nandyan, pero hindi mo mahawakan, hindi mo makausap ng direkta. Tapos minsan, may maririnig ka pa. Common friends nyo biglang magtatanong, "Uy, kamusta ka raw sabi ni..." Tapos ikaw, mapapaisip, bakit hindi na lang siya ang nagtanong? Simple lang ulit, hindi sila ready sa diretsong connection. Mas gusto nila indirect, mas safe, mas konti ang risk. Pero hindi ibig sabihin noon, buo sila. Hindi ibig sabihin noon, hindi sila nagkakagulo sa loob. Sa totoo lang, yung simpleng tanong na pinadaan pa sa kaibigan, madalas produkto yon ng ilang oras na pag-iisip, pride battle, at kung ano-anong overthinking sa utak nila. Kaya kapag naiisip mo, parang okay na siya, parang wala na akong halaga, tandaan mo ito. Hindi lahat ng nakikita mo sa labas, totoo. Hindi lahat ng smile sa post, hindi lahat ng bagong travel photos, hindi lahat ng bagong relationship update, hindi lahat yon ibig sabihin na heal na sila. Madalas facade lang yon, pampalubag loob, pampatibay ng ego na kaya ko rin naman. Pero kapag sumilip ka sa likod ng ngiti, kapag tiningnan mo yung hindi pinopost, makikita mo takot, guilt, regret, confusion. Mga bagay na hindi madaling aminin kahit sa sarili. And here's the thing. Hindi mo trabaho ayusin yung gulo sa isip nila. Hindi mo obligasyon ay unawain sila. Lalo na kung ang totoo, sila mismo hindi pa kaya unawain ang sarili nila. Ang tungkulin mo ay mahalin yung sarili mo ng buo. Gamutin mo sarili mong sugat.
Piliin mo yung katahimikan kaysa sa paulit-ulit na pain na dala ng mga hindi klarong tao. Dahil sa huli, ang tunay na lakas hindi galing sa pag-intindi ng iba. Ang tunay na lakas, galing yon sa kakayahan mong panindigan ang sarili mo, kahit hindi mo makuha ang closure na gusto mo. Dahil minsan, ang closure hindi hinihingi, hindi hinahanap, hindi inaasa sa ibang tao. Closure, ikaw mismo ang gumagawa niyan. At ito ang hindi mo dapat kalimutan. Hindi lahat ng nararamdaman mo ngayon ay katotohanan. Oo, nararamdaman mong iniwan ka. Oo, parang nilaro ka. Oo, parang ikaw yung talunan. Pero hindi ibig sabihin noon, ikaw nga talaga ang nawalan. Minsan kasi, ang greatest blessing sa buhay natin, yung mga tao na hindi nagstay. Yung mga tao na hindi kayang piliin tayo, kahit ilang beses pa nating piniling unawain sila. Dahil ang hindi nila pagpili sa'yo, madalas, proteksyon mo yon sa isang buhay na hindi ka buo, isang relasyon na laging kulang, laging ikaw ang nag-a-adjust, laging ikaw ang nauubos. Alam mo, sabi nga sa Stoicism, you don't control others, you only control yourself. At sa ganyang sitwasyon, pinaka-powerful mong sandata ay hindi ang maghabol, hindi ang maghintay, hindi ang maghintay ng explanation na baka hindi na dumating. Ang pinaka-powerful mong sandata ay ang bitawan ang narrative sa isip mo na, kung mahal niya ako, babalik siya. Dahil sa totoo lang, kung mahal ka niya ng tama, hindi ka niya kailangang mawala muna bago niya ma-realize ang halaga mo. Minsan kasi, hindi mo kailangan ng second chance sa kanila. Ang kailangan mo, second chance sa sarili mo. Isang chance para piliin mo naman ngayon ang sarili mo ng buo. Hindi kalahati, hindi bitin, hindi sana balang araw, kundi ngayon, dito. Sa mismong oras na ito, kapag iniisip mong confused sila, hindi dahil may magic solution na darating para bigla silang luminaw. Hindi rin dahil kapag naghintay ka pa ng kaunti, magiging iba ang kwento. Minsan, ang confusion nila hindi mo na responsibilidad. Minsan tanggapin mo na lang, sila mismo, hindi pa nila kayang alagaan ang sarili nila, kaya imposible silang mag-alaga ng pagmamahal nyo. Hindi pa sila buo, kaya walang kahit anong pagmamahal mo ang magiging sapat. At hindi mo kailangan maging martyr para lang patunayan na worth it ka. Ang worth mo, hindi nakadepende kung babalikan ka nila o hindi. Ang worth mo, hindi nakabase kung may closure ka o wala.
Ang worth mo, galing sa kung paano mo pinili ang sarili mo sa gitna ng lahat ng pag-iwas nila. At tandaan mo ito, hindi mo kailangang patunayan sa kanila na mali sila sa paglayo. Hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang better version ng sarili mo para pagsisihan nila. Hindi mo kailangang maging successful, maging sexy, maging happy sa social media para lang maramdaman nila ang kawalan mo. Hindi mo sila audience. Ah, Ikaw mismo ang audience ng sarili mong growth. At habang iniisip nila kung tama ba ang mga desisyon nila, ikaw magpatuloy ka. Ikaw magpagaling ka. Ikaw magtayo ng buhay na hindi nakadepende sa validation nila. Dahil sa dulo, hindi mo kailangan ng apology na hindi rin naman nila kayang sabihin ng totoo. Hindi mo kailangan ng comeback nila para maramdaman mong mahalaga ka. Dahil ngayong pinili mong tapusin ang chapter nila sa buhay mo at simulan ang panibagong kwento na ikaw mismo ang bida, panalo ka na. Hindi mo sila kailangang intayin para maging buo. Buong buo ka na. Ngayon, dito, sa sarili mong mga paa. Alam mo, sa panahon na pakiramdam mo iniwan ka, tinapon o binalewala, ang pinakadapat mong tandaan na ito, hindi sila ang sukatan ng halaga mo. Minsan, akala natin validation galing sa ibang tao ang kailangan natin para gumaan ang loob. Yung tipong kapag nakita mong nanumbalik sila, kapag nakita mong sila mismo ang unang nag-like, unang nag-message, unang nag-sorry, doon pa lang parang may closure na. Pero sa totoo lang, ang totoong closure, hindi galing sa kanila. Galing yan sa sarili mo. Galing sa desisyon mong sabihin, tama na. Galing sa lakas mong tanggapin na hindi lahat ng tanong kailangang masagot bago ka mag-move forward. Kung patuloy mong hahawakan ang idea na kailangan mo munang maintindihan ang confusion nila bago ka maging payapa, lagi kang magiging alipin ng mga bagay na hindi mo kontrolado. Sabi sa Stoicism, freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control. At ano ang isa sa pinaka hindi natin kontrolado? Ang puso at isip ng ibang tao. Kahit anong galing mo magmahal, kahit anong bait mo, kahit anong tibay ng commitment mo, kung ang tao hindi pa handa, hindi pa buo, hindi pa malinaw sa sarili niya, wala kang magic wand para baguhin sila. Pero ang sarili mo, nandyan. Kaya mong alagaan, kaya mong palakasin, kaya mong patatagin. Every time na pipiliin mong bumalik sa sarili mo kahit nasasaktan ka, every time na pinipili mong hindi habulin ang mga taong ayaw manatili, every time na pinipili mong itayo ulit ang sarili mo kahit mag-isa ka, Isa kang mandirigma. Hindi ordinaryong tao, hindi biktima. Isa kang lumalaban para sa sarili mong kapayapaan. At habang sila naguguluhan pa sa mga damdamin nila, ikaw, tahimik na binubuo ang panibagong ikaw. Mas matibay, mas malawak ang pang-unawa, mas malalim magmahal, hindi dahil desperado, kundi dahil buo na ang pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi madali, hindi overnight. Pero bawat araw na pinipili mong bumangon, bawat oras na pinipili mong irespeto ang sarili mo, bawat sandali na hindi mo hinahayaan ang rejection nila ang magdikta ng halaga mo, lumalapit ka sa tunay na kalayaan. Totoong mas marami pa silang gulo sa loob kaysa iniisip mo. Pero tandaan mo, hindi mo obligasyon ayusin ang gulo nila. Obligasyon mo ang ayusin ang sarili mo para sa sarili mo. At yan ang pinakamalaking tagumpay na hindi nila kailanman maikakaila. So kung nasaan ka man ngayon, sa kama, umiiyak, nag-iisa, nagtatanong kung may mali ba sa'yo, gusto ko lang sabihin, wala kang mali. Minsan, ang hindi nila pagpili sa'yo ay ang pinakamalaking regalo ng buhay para sa pagbuo mo ng isang mas malaya, mas buo, at mas matibay na ikaw. At kung naniniwala ka man o hindi ngayon, basta magpatuloy ka lang. Dahil balang araw, magigising ka, titingin sa salamin, at sasabihin mo, "Buti na lang hindi ako bumalik, buti na lang pinili ko ang sarili ko." At sa araw na yon, wala nang confusion, wala nang tanong, wala nang panghihinayang, dahil sa araw na yon ikaw na ang sagot. At ikaw ang kalayaan.